Lynette?
Aling Amparing! Ano pong ginagawa niyo dito?
Yung kaibigan ko kasi, dyan lang sa pangalawang kanto nakatira, dadalawin ko sana. Hindi ko alam. Dito ka na nakatira?
Opo. Nakita ko na po ang tunay kong nanay.
Masaya ka ba? Inaalagaan ka ba niya? Mahal ka ba niya?
Opo. Sobra-sobra nga po yung pagmamahal niya sa akin eh. Kaya nagpapasalamat talaga ako. Nahanap ko na siya. Aling Amparing, bakit po?
Wala, Lynette. Masaya ako para sa'yo. Nahanap mo na yung nanay mo.
Ma'am!
Lynette? Ano ginagawa mo dito sa labas?
Mami, papakilala ko po sa inyo. Ito po si Aling Amparing. Ninang po siya ni Isagani. Naku, sobrang bait po niyan sa akin.
Mabuti naman nakilala kita. Lynette, mauna na ako. Puntahan ko na yung kaibigan ko.
Sige po. Aling Amparing, pag bumalik ka doon, bisita ka naman dito ha. Para mas matagal tayo makapagkwentuhan. Sige po.
Halika na, pumasok na tayo sa loob.